Hi guys! Once again, ayan, welcome na naman po sa ating YouTube channel. Ayan, so for today's content, dahil may nag-message sa aking comment section sa aking YouTube channel na paano ko pinagawa ang aking padlock ng aking e-bike para secure naman yung ating battery. So ngayon, ipapakita ko sa kanya or sa inyo na rin na aking mga viewers kung paano ko pinagawa ang padlock or lock ng aking e-bike para secure ang kanyang battery. Ayan guys, so as you can see, makikita nyo po dito yung lagayan ng battery. So ito po yung pinakalagayan ng battery. So para sa akin, hindi enough yung padlock niya kasi yung padlock niya kasi nitong battery, parang madali siyang matanggal or madaling sirain. Ano lang ang katapat, parang flat bar lang yung katapat niya para masira yung kanyang padlock dun sa pinaka main padlock nito. So I suggest na kapag meron po kayong e-bike, I suggest na talagang tibayan nyo na lang yung padlock kasi pwedeng nakawin yung battery natin. And of course guys, kung bakit naisipan kong i-secure yung padlock ng aking e-bike dahil sobrang mahal po ng battery ngayon. Siguro nagkakahalaga siya ng 6,000 pesos. Kasi yung pinaka-lifespan po ng ating e-bike is yung battery. So kapag ninakaw po yung ating battery, wala na pong halaga yung ating e-bike. So may possibility na bibili kayo ng bago para sa e-bike nyo. So ayan. So ipakita ko po sa inyo guys kung ano yung mga way or paraan ko para masecure ang aking battery. Ayan, so pasensya na guys, medyo madumi yung aking e-bike kasi since na maulan, hindi ko siya nalilinisang mabuti. So ito yung pinaka-padlock ko or pinaka-lock. Talagang binili ko siya para kahit papano secure. So bumili po ako ng flat bar sa junk shop. Then pina-welding ko po siya. As you can see, ito po, pina-welding ko po siya dito na magkabilaan para kahit papano secure yung aking battery. So kahit igaganon-ganon mo siya or kahit saan ko siya iwan, hindi siya nananakaw dahil na sobrang secure po yung battery. At nakikita niyo po guys, parehas po silang bakal. So kahit meron siyang cover dito, so ito pa rin yung nagpo-protect doon sa battery, itong bakal na to. And then ito din. So pati type siya, letter T yung ano niya. So ito yung ating secure na cover na ating ano battery sa pinaka flat bar. So tara, buksan natin, ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung forma niya. Ayan, so bukas na siya guys, and bubuksan na natin. At ipapakita ko sa inyo kung paano ko pina-welding or pinagawa yung padlock ng ating battery ng ating e-bike. So ayan na siya guys, yun yung pinaka main position. So iangat natin ito. Ayan, so ganyan po siya.
So, ganyan po siya guys. Ganyan. So, ito po yung pinaka padlock niya before. Pero, tinibayan ko pa lalo. And, ito yung pina-welding ko. Ito, maliit na flat bar. So, ito po, dito po yung butas. Para pag itaob ko siya or iano ko siya, ganyan na po yung kalalabasan niya. So, ganyan po. So, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko siya isasara. Ayan, pasensya na kayo, medyo madumi yung e-bike ko. Ayan, so ganyan po. Para secure yung battery natin. Kasi papadlock na natin. Ayan. Ayan. So, sobrang tibay na po. Hindi na po yan mananakaw, guys. Ayan. And guys, so nakita nyo na yung ginawa kong procedure kung paano ko pinawelding yung lalagyan ng padlock sa aking e-bike dito sa battery kasi para safety naman. And then, I suggest po dun sa gustong magpa-welding ng kanilang mga padlock dito sa ilalim or any part ng iyong e-bike, kailangan po tanggalin po ninyo ang battery kasi meron pong tinatawag na radiation. So, pwede pong ikasira ng inyong mga battery kapag hindi nyo tinanggal ang battery kapag kayo ay nagpa-welding. Ayan, so gusto ko rin i-shout out si Buddy Jaja. Siya po yung nag-comment sa aking comment section box kung paano maglagay ng padlock doon sa battery para safety. Ayan, so Buddy Jaja, salamat sa pagpunta sa aking YouTube channel. Ayan, sana hindi ka magsawang suportahan ng YouTube channel ko. At sana na rin may natutunan ka ngayon sa aking content for today. So, sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers, ayan, so don't forget to subscribe, hit the notification bell para kayo ay updated sa aking panibagong videos na i-upload. Thank you guys!